So abangan po natin yan. At ngayon, partners, ha, ngayon ay meron ding patuloy ng pagdinig ng Kamara de Representante. Ang nakapagtataka, fake news ang pinag-iimbestigahan ngayon. Ngayon, ay puro corporate records ata ng SMNI ang titignan at titignan nila kung meron daw paglabag di umano doon sa prangkisa na ibinigay ng Kongreso. No? Well, unang-una po, kapag ang pinag-uusapan ay paglabag sa prangkisa, tama po, may jurisdiction ang Kamara de Representante, pero ang tanging magagawa nila ay sa pamamagitan ng batas kung saan po pwede nilang mabaliwala o makuha muli ang prangkisang binigay sa SMNI. Pero alam naman natin na kapag batas ang pinag-uusapan, dapat parehong mababang kapulungan at Senado ang magpapatibay ng batas na yan. Hindi po kayang gawin ng Kamara lang yan. Ang pwede nilang gawin ay yun ngang nakakalungkot, yung hinain na resolusyon ng dating anchor ng isang programa rito na si Congresswoman Migs Nograles, no?
Migs Nograles.
Kung saan pinapasuspinde ang ating prangkisa. Yung suspension po, yan po ay jurisdiction naman, trabaho ng National Telecommunications Commission. No? At alam naman ng Kongreso na wala silang kapangyarihan na magsuspinde. Pwede lang nilang hingin sa NTC na suspindihin, pero sa totoo lang po, wala namang bisa po yun. No? Meron sigurong persuasive effect, pero kinakailangan bigyan pa rin ng due process ang SMNI.